Hello mga Katinders, sobrang init dito sa Davao kaya pag ganitong patay oras ay matumal dito. So ito yung store ko, dito ako nagbabantay. So ang pag-uusapan natin ngayon ay share ko lang sa inyo tong mga ganap-ganap ko lately, no? Kung bakit, kasi tong phone ko medyo lumalabo siya kaya kapag may mga ganap-ganap ako, hindi ko na ma-share sa inyo kasi super labo nga. So pinag-iipunan ko pa yung bagong phone ko. Bagong <laughs> phone. Bagong phone. At para pag may mga ganap-ganap ako ay ma-share ko sa inyo. Okay? Alam nyo ba dati na madaling araw ako gumigising, hindi ba? Pero ngayon lately, nasa 40s na si MommyTind's ay hindi ko na nagagawa. Alam mo yung <laughs> pag nag-alarm ako sa anak ko ay panay tulog-tulog ko hanggang 4 a.m. Ayan, sobrang nagmamadali na ako kasi di ba may mga klase pa yung anak ko. So kaya hindi na ako tulad dati na minsan kaya ko, di ba, 12 AM gising na ako, 1 AM gising na ako, 2 AM. Ngayon at kung pwede lang 5 AM na ako <laughs> gumigising at yun na nga, late na ako nagbubukas. So okay lang naman kasi dito sa amin ay mabenta naman sa akin tuwing gabi, hapon papuntang gabi kasi mga suking bata ko ay di ba may klase, lalong-lalo na kapag Monday to Friday. So Saturday, Sunday naman, yung Sunday parang si-save ko na lang yung schedule ko para sa family day. At Sunday, medyo matagal ako nagbubukas, minsan 9, minsan 12 kasi yun na nga, labadami pa si MommyTind's, wait lang. Kaya yung motto ko ngayon sa store ko ay kung ano lang nakakaya ng aking katawan, hindi kaya ng aking <laughs> powers na yung wala talagang rest day, no? Nag-overheat yung aking katawan. <laughs> Overheat. Sunday, close ako. So, Monday, Tuesday, minsan Wednesday, ay nakakaya ko ng straight opening, closing. So, pag Thursday, medyo parang iba na yung <laughs> feeling ko na. Kaya nagko-close ako. So, ginagawa ko ay yung aking laba ay Sunday at yung weekdays ko na rest day. So, ginawa ko yung weekdays, isa din, isang rest day para naman kahit paano ay nakakapag-rest yung aking anak kasi siya yung nagbubukas nito. Wait lang. Ayan, naputol tayo. May nabili lang. May nagbigay sa akin ng mga coins. So, si-share ko sa ibang vlog yun. Tatawa lang ako sa suki ko na bata. Bumili sa akin ng Frutos. Ito, bumili sa akin ng Frutos. Tapos, apat na Frutos. Tapos may binigay siya sa akin. So, panibagong vlog yun. At nasa shock ako kung bakit niya binigay sa akin.
So, sumatotal sa isang week ay yung klaro lang na duty ni MommyTind's ay 5 days lang. <laughs> Di ba? <laughs> Nakakaloka. Pero may times naman nakakaya ko ng 6 days a week. Pahirapan. <laughs> Pahirapan yun. Pahirapan yung mga katinders or 5 days and one half and half day. Ayan. So, meron talaga akong isang araw na hindi talaga ako magtitinda. At yung pangalawang araw sa isang week ay minsan nag-half day ako. Minsan kapag feeling ko dami kong gagawin or wala naman masyadong bumibili ay whole day ko siya. <laughs> Sinusulit ko. So, ganun yung aking style dito sa tindahan. So, buti na lang walay na yung aking mga binabayaran daily. Kaya, okay lang. So, hindi na ako stress na kailangan talaga magbukas kasi may babayarin ako. So, ngayon, maganda ngayon at wala na yung aking mga visitor. <laughs> So, okay lang na mag-close ako. So, ang disadvantage lang nito mga katinders kapag may mga suki ka ay nadedesmaya sila na akala nila bukas ka. So, mag-e-effort sila na pupunta dito sa store mo ay walay ka. So, tinanggap ko na na ganun. Kasi, di ba, mag-isa lang si MommyTind's. Ayokong stress yung sarili ko. Ayoko pilitin yung sarili ko na kahit hindi na kaya. So, ganun. Ganun yung aking store hours. Wait lang. So, kahit ganun yung aking schedule na parang <laughs> kung feel ko magbukas, ay magbukas. Kung di ko feel magbukas, ay mag-close. Eh, marami naman ako mga suki. No, kahit papano naman ay nagsiset ako ng quota, nare-reach ko naman yon. At kung may times na matumal talaga, so hindi naman ako nasi-zero. So, ganun yung assurance ko sa inyo na kahit ganito yung schedule ko, pwede nyong gayahin. Pero you see to it na yung partner nyo o yung husband nyo may trabaho, yung parang <clears throat> hindi talaga as in 100% na bread and butter. So, okay lang yung ganun. Pero pag dito talaga kayo umaasa, hirap talaga. Hirap na yung panay close mo. Kasi yung iba, nakakaya nila ng opening closing kasi dalawa sila. Yung isa mag-opening, tapos yung hanggang 12, yung lunchtime, tapos yung isa naman sa hapon, panggabi, tapos paggabi, dalawa sila, diba? So, yung isa, pag napagod, pwede magpahinga. Tapos yung isa naman napagod, pwede sila palitan. Unlike sa akin, ako lang mag-isa. So, pag nagkasakit ako, wala, close talaga to si store. Kasi ako lang, most yung aking paninda ay ako lang din nakakaalam sa presyo. So, yung mga anak ko busy, Yung mga tao dito ay busy. So, wala akong ibang inaasahan. Alangan naman yung mga rabbit ko ang utusan ko. So, meron pa akong 4 na rabbit, diba? So, binabalance-balance ko lang sa makaya lang ng aking katawan. So, ang advice ko sa inyo, kapag nahihirapan kayo, learn to rest also. Kasi, kumbaga, wait lang, may tao. Si-share ko sa inyo itong sinabi ng papa ko nun sa akin. Alam mo yung dapat mong pahalagahan yung sarili mo, yung katawan mo, kasi isa lang yan, yung trabaho, andyan lang yan. Pag nagkasakit ka, yung trabaho ay magtatambak. So, dapat mag-rest ka rin kapag napagod ka. Huwag susuko, mag-rest lang. At yun yung ginagawa ni MommyTind's. Sa makaya lang ng katawan ko, pag medyo okay naman ako, wala akong ibang inaasikaso ay kasi 6 times a week ako. Pero I see to it na sa isang week, meron talaga akong isang araw na yung magre-rest talaga ako. So, ganun lang. So, meron din naman akong mga nagko-comment ng mga bashers. <laughs> Mga bashers dito na palagi ako nagko-close, mura daw yung paninda ko, pero palagi ako nagko-close. Hindi kasi nila alam, di ba? Hindi nila alam kung ano talaga yung pinagagagawa mo, kung ano yung dahilan kung bakit ka nagko-close. So, deadmahin mo lang mga katinders, huwag niyo parang dibdibin na, di ba? Kung nakakapagod na mas stress. So, ganun lang. Ganun lang yung advice ni MommyTind's. Pag pagod, mag-rest. Kapag medyo okay-okay naman yung katawan, ay pabawi-bawi naman sa store. Okay? So, yun lang yung aking sharing. Thank you pala dun sa mga nag-subscribe sa akin YouTube channel na MommyTind's19 at yung sa nag-follow sa akin sa Facebook page, MommyTind's19. Thank you for watching mga katinders. Bye-bye!